Ngayon, bigay na lang pag nakuha. Kasi masisira.
Ako, nakita ako sa camera.
So, shoutout ka na. Ayun oh, sila. Sabihin mo na kuha mo lang sa lambat.
Ayan, nakahuli kami ng isda. Bili na ang isda.
Sa, sa ano, sa lambat lang ano.
Sa lambat lang to, sa lambat.
Kasi marami, marami. Pero patay na siya.
Marami. Oh, buhay pa.
Buhay pa nung nakuha niyo sa lambat.
Oh.
Mm.
Hindi, hindi, hindi pa yung ano? Ano yan? Hindi pa siya buhay. Ano na?
Naka, pero nakakapit sa ano, sa lambat.
Bawal ka mamingwit doon, Jay. Oh.
Uh, kukunin, kukunin mo lang.
Tara, Jay, sama sama mo, Jay.
Bakit pinapakuha na lang nila? Eh, marami, masyado marami.
Kasi ano, magpapasko na rin naman daw eh.
Ah, uh,
Lilibre na lang nila.
so yun yung may-ari nung ano, nung doon. Lambat. Dami ano.
Tara, tignan muna natin kung may da...
Marami kayong binigyan.
Kung may, kung may dadating.
Uh, sige, sige.
Baha dyan!
Lutuin nyo na, baka maano pa yan. Ila, may ilang, may isang kilo yan.
Oh, isang kilo binibenta namin.
Ah, ah binibenta nila yung bigay nyo. Oo, pwede yan. Oo, para may baon, no. Ayos. Sige, sige. Ayos, may diskarte rin yung mga bata. Kuha daw nila sa lambat. Yeah. Biyahe tayo.